Ang init diring dapita, guys. Hello, welcome to my vlog. Today's video, nandito kami sa Antipolo Bridge.
Bilis!
Ayan, ito na yung bridge, guys. So, ang iksi lang pala niya at saka ganyan lang. Ito lang yung exciting part dito, guys. Pero sabi nila pag gabi maganda dito kasi nakikita yung buong view ng Manila. So, may entrance pala dito, guys, 100 per person kung gusto nyong tumawid dyan sa bridge na yan.
Dong, naka-video ka.
And then, pagtawid mo dun sa kabila is, ay bago pala kayo tatawid dyan guys is, dadaan muna kayo sa mga antique, yung mga sinaunang panahon ng mga antique. Ayan, so, yun yung, doon ako na-amaze kasi, 'di ba, sinaunang panahon yun eh. Das makikita mo ganon. Yung mga sinaunang panahon na si Jose Rizal, si Lapu-Lapu, Magellan, lahat-lahat, etc. So, makikita nyo po dyan bago kayo tatawid ng bridge.
Dong!
And then, after nyo pagtawid sa bridge dyan po sa ano na yan, is sa dulo is makikita nyo rin po yung lahat ng mga paintings.
Uy! Hindi pa nga. First time ko nga.
So, yun yung pinaka-exciting part na.
Uy, huwag mo naman ugain!
Umuga yung bridge guys habang tumatawid kami. So yung isa naming kasama, medyo nag-i-stop siya kasi takot na takot siya baka daw mapigtal yung lubid.
Hindi, padulo pa.
No? So siguro naman hindi nila yan ikakabit kung hindi yan secured. And then kapag maputol naman yan is pababa naman yung bagsak namin, char. So ayan yung view guys. Enjoy. So yan lang yung kaibigan ko, ayan nang-stuck po talaga siya doon. Ang layo niya na kasi at saka nandyan ako sa likod niya, ayan. Inaalalayan ko siya kasi nanginginig nga talaga yung kanyang tuhod. And then medyo upset nga ako doon guys sa may Antipolo kasi akala ko naman may mapapasyalan doon after namin mag-bridge, no? So, sa mga gustong magpasyal doon, wala namang pilitan. And then ayan na nga. Kasi yung bridge lang talaga guys, maiksing maiksi lang talaga siya. And then yung ano lang doon is yung mga sinaunang panahon, yun lang, at saka yung mga painting. Yun lang, pero wala ka nang maibang maiikutan doon, yun lang yung lugar na yun. Pero sabi nila maganda raw talaga sa gabi. So, yun nga, kasi nga araw nga kami nagpunta doon. And then sobrang iksi lang, mabilis na mabilis lang kaming nagpunta doon, no?
Di alam, parang hindi niya alam na nag-signal.
Kasi nga medyo sabi ko wala naman kami puntahan. And then pumara kaagad kami ng taxi dahil nga gutom na gutom na kami. And then sabi ko naman sa pamangkin ko is dyan na lang kami sa Ano, saan ba yung Isetann?
May ibang driver talaga na hindi mapagbigay.
O si Isetann, malapit yung mall, malapit dyan sa ano, sa Antipolo. So dyan nga kami pupunta, ayan na. Ah, Robinson!
Kaya nga.
Eh, sa Robinson nga kami pupunta dyan guys at mag-ikot-ikot muna kami and then kakain.
Ayun, sinasabi ko yung ano, Robinson Malawak, di ba?
Kumain kami sa ano, sa Kuya J yata yon restaurant.
Wala nga mga ano.
So, doon ako nag-enjoy sa food nila kasi masarap. May tao doon nakahubad. Puntahan natin. Ha? Pupunta kami guys sa bahay nila ni Jima. Hatiran. Mamaya siya naman maghatid sa amin mamaya. <laughs> Walang tigil hatiran. Parang nga siyang ano.